Mag-aral kayo na mabuti. Hanggat kaya namin ni Mama, mag-aaral kayo. At mga Lodi, hindi ako mayaman na tao. Wala akong maiiwan ng mga anak ko kundi magandang lahi lang talaga.
Good morning mga Lodi ko ay nandito na naman po ako. At eto na nga mga Lodi ko ay ito araw na to ay napakahalaga. Dahil ito araw na to, ito yung moving up ng aking anak. At eto na nga mga Lodi ko ay hindi excited yan. Kanina pa paikot-ikot yan. Hindi alam o ano ang gagawin mga Lodi. Lalo na yung aking mahal na asawa. Eto.
Eh?
At eto na nga mga Lodi. Sino ba naman magulang ang hindi maliligayahan pag ganito ang makikita mo? Kahit sino magulang ay matutuwa. Eto mga Lodi oh. W/honor yan mga Lodi. And medal mga Lodi. At eto na nga mga Lodi. Hindi halata sa asawa ko na masaya. Pero napakasaya niyan mga Lodi. Kasi siya ang magsasabit ng medal sa anak ko.
Ganda ng asawa ko. Hayop. Tingin, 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 tingin. Yeah.
Sana all.
Ayun, ingat ah.
At eto na mga Lodi ko ay, siyempre, bawal ang dalawang magulang sa eskwelahan. Kaya ako, eto, maliligo para biyahe-biyahe na lang sa tricycle. Ayan o, aura pa, aura pa. Yan, yan, whoop. At eto na mga Lodi, habang bumabiyahe ko, may lang din sa akin na video sa messenger. At eto, mga Lodi, alam nyo pa ang mga Lodi, yung napanood ko to, nawala yung pagod ko mga Lodi ko ay. Eto mga Lodi oh, panoorin nyo ang saya-saya ko bilang isang magulang.
John Paul S. Esquerdo with honors.
Haha! Hello mga Lodi.
Grabe naman yan. Pagka, ano na yan?
Ha. Ayan oh. Oh.
Ay, taray!
<laughs>
Proud daddy!
Mga Lodi, pinuntahan ako ng anak ko para mag-picture-picture daw kami. Yung nga lang, na elementary na kami nakapag-picture.
What? Tahan-talaan. Mga picture-picture daw kami. Ang problema, pipicturean namin elementary.
Baliw ka yata eh. Kasi mga Lodi, sarado na yata ang high school. Kaya dito na lang kami sa elementary ng picture-picture. Kasama ko nga pala yung aking asawa. Ayan.
Ayan na mga Lodi, ang aking graduating student, John Paul.
At eto na mga Lodi, picture-picture na tayo.
6 hours later.
At eto na nga mga Lodi ko ay nandito na kami sa McDo Fairview. May nagbigay sa amin ng sponsor para sa aking anak.
Hello mga Lodi, nandito po tayo sa McDo dito sa may Fairview. Salamat nga pala dun sa nagbigay sa anak ko ng pang-sponsor pagkain namin dito.
At eto na nga mga Lodi ko ay bago tayo kumain, linisin muna natin ito ating hapagkainan. Eto.
Thank you na po, Viber ha. Thank you na po. Mamaya.
Sana all.
At eto na mga Lodi ko ay tara, let's eat!
Okay na mga Lodi. Kumot na oh. Mga Lodi, hindi ako mayaman na tao. Wala akong maiiwan ng mga anak ko kundi magandang lahi lang talaga. Wala akong pera, walang bahay, walang lupa. Talagang magandang lahi lang ang maibibigay ko sa kanila. <laughs> Ayun, di ba? <laughs> Ano mo? Baka kaya mo pumayag. <laughs> May kumukontra. Yeah, cool! Okay na mga Lodi. Uwi na tayo mga Lodi. Maraming salamat sa mga nagbigay sa anak ko ng pagkain. <clears throat> Sponsor. Maraming salamat. Okay mga Lodi, hanggang dito na lang po. Bye-bye! Boom!